Hola, part two ng kwento vlog ko tungkol dun sa kasamahan ko sa trabaho na bully. Or hindi mo rin siya matatawag na bully kasi may reason naman kung bakit siya nagkakaganon. Kaya habang nagliligpit ako, magkukwento ako sa inyo. Yun na nga, after fourteen years, fourteen years mahigit talaga na nakasama ko siya sa trabaho.
Talaga.
Pero kasi mag-isa lang ako halos nun sa area namin, wala akong kababayan kaya halos nakikita ko sa kanya lahat. Madalas niyang pinag-iinitan yung mga kababayan niya, lalo na yung mga matatanda. Kaya lang nung nasa pagwalaan na yung mga matatanda, eh nabaling sa amin yung galit niya at yung stress niya. Hindi ko rin naman siya masisisi kung bakit nagkakaganon siya. Kasi nga ang hirap nga rin naman magdala ng mga tauhan na iba-ibang ugali at lahat yung pakikisamahan niya.
Kasi siya.
Dagdag pa yun sa stress niya sa trabaho. Tapos madalas pa siyang pinapagalitan ng boss namin. Kaya naiintindihan ko kung saan nanggagaling yung kanyang galit.
Kaya
Pero syempre nung una hindi namin naiintindihan or hindi ko naiintindihan. Nakikiramdam lang talaga ako sa kanya.
madalas
Madalas napapansin ko siya, stress siya pag sobrang busy at mabagal yung mga tauhan. Pero para sa akin, pwede naman siyang makiusap or mag-utos siya kung ano yung ipapagawa niya or kung ano yung papaunan niyang gawin.
pero
Although para pareho naman kaming mali. Dapat pala mag-iisip din ako at magtatanong kung may ipapagawa pa ba siyang iba, lalo na pag natapos na yung order sa akin. At yun ang gusto niyang mangyari. Yung mag-o-offer ka kung pwede kang gumawa sa iba. Dahil karamihan kasi ayaw ng palipat-lipat na trabaho. At marami ang namimili ng trabaho.
ako ako
At minsan nahahalata din niya sa mukha ng tao na ayaw dun sa trabaho. Kaya nahihirapan siya. Kaya umabot sa point na hindi ko na kinaya, na-stress na rin talaga ako. Sa sobrang stress ko, sinabi ko dun sa boss namin yung mga problema ko.
ko ko
Kasi palala siya ng palala, talak siya ng talak, as in. Hanggang sa hindi ko na kinaya, sa sobrang inis ko na iyak talaga ako. Ramdam na rin pala niya kasi nag-uusap kami ng mga kasamahan ko. At hindi na kami okay sa area. Parang sasabog na kami. Pero sabi ko sa sarili ko, bahala na. Kung ano man ang result, bahala na talaga. Kahit ayokong tumigil sa trabaho. Pero syempre pinagdasal ko yun. Ilang araw ko pinagdasal yun. Na sana maging okay pa rin. Sana maging okay siya. Kung ano man yung mangyayari. Sabi ko kay God, sana okay yung result. At yun na nga, dumating na yung araw na kinumpronta niya ako.
kinumpronta
Kasi napapansin niya tahimik na ako. Hindi ko na siya halos kinakausap. At malamang sa alamang, sinabi na rin ng boss namin sa kanya kung ano yung sinabi ko sa kanya. Kaya doon na ako nag-umpisa ng hinanakit ko, ng nararamdaman ko, nang wala nang paligoy-ligoy pa. Mangyari nang mangyari, bahala na. Habang umiiyak ako talagang sinabi ko sa kanya lahat kung ano yung mga nararamdaman ko. In fairness, tinablan siya. Bumuhos din yung luha sa mga mata niya. Char. Samantalang ang tapang-tapang nun. Napuruhan yata talaga. Kaya nung narinig niya yung mga sinabi ko, bigla niyang sinabi na, ay ganun ba?
talaga siya.
Sana noon pa alam ko. Para sana hindi lumala ng ganito. Sa loob-loob ko, ay, may ganun.
To.
Sa dami ba naman ang huminto sa trabaho dahil sa kanya? Wala ni isa naglakas loob na makipag-away sa kanya. Mas pinili na lang nilang manahimik at umalis. Pero sabi ko sa sarili ko, hindi pwedeng basta-basta lang ako titigil dito nang hindi niya makilala sarili niya.
Pero hindi niya
At sabi ko, para na rin sa mga taong nawala, para sa mga taong huminto dahil sa'yo.
dito.
Ako na makikipaglaban para sa kanila. Char.
Igaganti
Igaganti ko sila. Charot. Pero yun talaga ang totoo.
Yung magising siya sa katotohanan. Wala naman akong sinabing masama. Sinabi ko lang yung mga totoong nararamdaman ko tungkol sa trabaho. At sabi ko sa kanya, diretsuhin niya ako.
Baho.
Huwag siyang parinig ng parinig.
Ayun.
Ayun, humingi naman siya ng pasensya. Kung naging manhid daw siya.
Siya.
At syempre, hindi rin naman ako nagmamalinis. May, may mali din naman talaga. Kaya nagkasundo kami na magsama ulit kami sa trabaho. At sabi ko sa kanya, dapat magiging open na siya.
Siya.
Kahit anong gusto niya ipagawa, ipagawa niya. Dahil sabi ko sa kanya, hindi ako nagrereklamo sa trabaho. Kung ano yung kaya kong gawin, ginagawa at gagawin ko. Wala akong trabahong inaayawan dahil ang trabaho natututunan.
Dahil pagkatapos siya.
Tapos nung pinakiramdaman ko siya, kung talagang totoo bang magbabago siya. Kasi ang ugali ng tao hindi basta-basta nababago.
Siya.
Akala ko three days lang, babalik na naman yung ugali. Pero in fairness, ang laki ng pinagbago niya.
Pero niya.
Maraming lessons na nangyari. Tuloy natin sa part three. Okay, bye!